Mga idol, oh.
Madaot na. Isod na lang daan sa plastic. Hinog.
Ah.
Mm.
Marami po yung hinog mga idol. Ang hilaw.
Hinog mo na mga idol. Okay, video. Ah, dire, dire.
Hi mga idol, magandang ano hapon po sa inyong lahat dyan.
Ay po, alin daw.
Nagbabalik na naman po ang aming channel, Castro Mini Vlog.
Yung mini vlog.
So for today's video mga idol ay magluluto po tayo sa pang snacks time po natin mga idol.
Kumuha tayo ng ano mga idol ba? Nya, ah, tawag doon, saging saba sa Tagalog, no?
Ah. Uh, ah.
Saging saba sa mga idol. Bali ngayon mga idol, ah, holiday ngayon. Nya, kanina, nagtrabaho po ako hanggang alas tres ng hapon.
Ah.
Kahit holiday mga idol, trabaho kami. Pero alas tres lang ko sa hapon mga idol para ano ba? Para kapahinga ako ba? Para bukas, kondisyon na naman. Bali mga idol, meron akong dala mga idol, oh. Plastic at saka ano, ah, tawag doon, kutsilyo. Yung saging mga idol do, nasa sa itaas. Yan mga idol.
Ibaba.
Di man makita.
Bali mga idol, parang ako, parang nananakaw ako mga idol ba? <laughs> Sa totoo lang, sa amin tong tanim mga idol ah.
Ah.
Gawa lang mga idol.
Hirap oh, hirap lang kunin kay nasa atop.
Oh. Nasa atok mga idol ba? Ito mga idol. Oh. Kunin to. Video, yan.
Yan po mga idol. Oh.
Tuyok lang ko ah.
Ah, gigat to yun. Ito, video ikaw. Ito, kabita.
Ay.
Kiri sa. Kiri sa kabit. Ito tayo ito.
Oh, dara ay hinugay.
Klaro.
Ah.
Ito mga idol oh. Ito to dire, dire dito dire.
Dili, diri ma, diri ay. Kana kana kana.
Klaro.
Ah, klaro.
Ako lang,
Saging.
Ah.
ako ra gisum. Oh, dara di ay.
Ito mga idol oh. Yan. Kuha tayo ng ano, ilang piraso po.
Hinog na.
Kita na ko?
Ah, ako lang isum ha.
Kita na hinog.
Ako isum.
Gizoom ra ni mama pa.
<laughs> Ay, ngawat. Ah.
Nako na ano mga idol, saging. Biasa video be. Di halika na video be. Video muna.
Pag hinahinay pa, masamad ka.
Ay lagi oh. Be video be, ari diri idol.
Chat, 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 chat. Chat, chat, video. Ano nga, iya, tanaw po. Kunin lang itong ano mga idol, yung kamera po. Ano mga idol, para ipakita ko sa inyo mga idol. Dito kami sa bahay. Shout out pala mo ma'am. Yan. Idol, yan, dito sa aking mga idol. Yan oh, yan. Ito ang kunin, marami ang hinog para mga idol. Yan, dito ko sa ibabaw ng sim po mga idol. Oh, mahirap, mahirap pala kunin yung ano mga idol ito. Ito mga idol, oh, yan. Ito mga idol, ayan ito. Oh, mahirap kun, kunin. Mahirap pala putulin yung ano mga idol, yung anong tawag sa Tagalog doon? Yung ano ng saging. Ito mga idol, ah. Snap po na mga idol. Yan mga idol, dito na kayo, uh, dito na ako sa ano. Yan mga idol. Maraming hinog po. Yan. Bali mga idol, yung kamera ba? Kinukuha, oh, maraming hinog mga idol. Dito sa itaas, iba, iba. Oh, sa kabila mga idol, oh, marami pa. Marami kabila mga idol. Yan. Gamit ang kutsilyo mga idol. Ito gamit. Yung ano mga idol ay magina. Ah, bali mga idol yung ano, yung cellphone ibalik na to sa ano, nililit. Kasi mahirap mag ano, magdala ng cellphone dito. Sila lang mag-video pa mga idol ah.
Yan na po mga idol oh.
Yan po si Papa mga idol oh.
<laughs>
Video gamay. Magnanakaw ng saging mga idol.
Daming hinog. Oh.
Paang hinog pa.
Oh.
Ayaw oy!
Ito mga idol oh.
Madaot na. Isod na lang daan sa plastic.
Ay, ang hinog man.
Hinog daw ma.
Utda na lang ka, naputla na lang na oy.
Iyo kay para na.
Ito mga idol. Yan. Video ini guys, istorya ba?
Gag ang gagawin po namin sa ano po mga idol saging ay sanay? Lungag, unsa?
Lungag lang. Mm.
Ah, lungag, lungag. Lungag po.
Nilaga lang.
Nilaga. Ah, nilaga po palang ano saging. Yan po.
Yan.
Daghan na ang hinog pa.
Oh.
<laughs>
Yan, kulinas. Kulinas talaga.
Hangin kaayo.
Bali mga idol, hindi to, to kunin lahat po. Ito lang yung tama-tama sa snack time ba.
Hinog.
Hmm.
Napa man siguro daghan hinog.
Ha?
Napay daghan hinog.
Nakili dai dire ay.
Napikas diri oh.
Dire nga side pa eh.
Tama na eh. Teka na kayo.
Di ba ang hinog ba kuha kay sayang kaayo.
Hinog na pero. Ito na mga idol. I-zoom day.
Nagani.
Idol oh. Di pala.
Ang usa ka sipi basin makalimtan. Isud na lang nag-apil.
Di naman.
Dito ka lapit ba dito anak anak. Ya. Ay, lagi kamay net. Ya, kita lihat dawat ba. Distansya gamay day. Distansya gamay. Ay, bumili. Ito na mga idol oh. Gawin daw snack mo maya. Oh. Ay lakat kat bunso. Ikaw.
Si Bunso.
Na dawat bunso.
Wow! <laughs> Eh, ayo ikuan sa sinina dong ah.
Dawat bunso, dawat ah. Shoutout pala ma'am Nanay Rosana, Inday Nicole, at ma'am, at ni sa mga solid viewers namin, shout out. Nasa ibang bansa, sana
<laughs> Nakarelate mo.
nakarelate kayo sa ginagawa sa mga ano ba, pobre ba, mahihirap.
<laughs>
Tingnan mo mga idol. Oh. Ah. Eh. Ito mga idol, sarap to mga idol. Ano ba? Lagyan ng bagoong mga idol ba? Yung hindi hinog na saging ba? Eh, bunso, video, bunso. Mga idol.
Ah. <laughs>
So ito na mga idol. Simulan na tayo magluto.
Bagoong or ginamos.
Ginamos or bagoong. Dito na eh. Bali, ito na mga idol. Bali, ano ba? Lagyan natin ng saging na dahon ng saging po. Para yung ano, yung tagok ng, sa tawag sa Tagalog ng tagok. At ito mga idol. Lagyan ni Missus at ni Linit po. Yan si Andre mga idol. Parang gutom na kayo mga idol. Oh, para hindi lang ano mga idol ba. Bale mga idol, hindi kami magluto dito sa butin. Doon kami magluto mga idol eh. Doon lang kami magluto sa ano. Dito lang siguro. Kahoy. At ito na mga idol. Ikaw na sa plastic net. Ito ng saging. Ya, oh, ihabos na ba? Yabo, yabo. Yan. Magtulungan pala yung mag-ina mga idol. Yan. Marami ano. Okay. Yan mga idol. Ito yung una yung hilaw po. At yung mga ano, hinog na saging. Yan. Yung hinog mga. At pasilik sa video po mga idol. Ito pala ang hanap buhay ni Missus po. Yan mga idol. Oh. Yan.
Ah, yan ang hanap buhay ni Missus Ito mga idol, yan, abaka ba? Sa province, province sa Zero ang nakakilala nito nga klase nga ano, abaka. Bale mga idol, ito mga idol, sa totoo lang, pang ano to mga idol, pang tali ng litson ba? Na, yung sa, sa tail. Yan mga idol, yan. Yan, ito ang hanap buhay sideline mga idol ba? Ito mga idol. Ihunong ko na, ihunong. Yan mga idol, ana, yung ang tawag sa amin mga ito, the hilba. Ito mga idol, oh. Ito pa yung, yung dati mga idol, ito pa yung mga idol. Hindi pa siya, hindi pa siya ano, hindi pa siya nakadikit. Tapos ito na mga idol, nakadikit na, gawin ng hilba yan mga idol. Ah. Yan, ito na mga idol. Ito na sagi, tingnan na ito mga idol kapag kumukulo na ba. Oh, hindi pa mga idol. Yan. Marami, ay, ay, kumukulo na pala mga idol, oh. Marami pala yung ano, apoy. Yan, atap nga na ito ulit mga idol. Yan. Yun si Bunso mga idol. Kumuha na ng tripod. At si Linit pala, nag ano na magbike. Hindi, hindi. Hindi marunong si Linit mga idol.
Hindi ko kabaw mo ba kung ka nang may
Ito, yan mga idol, oh. Hindi bike. Ah, bike niya yan ni Andre mga idol, oh. Ah, hindi ka ma... Oh, <laughs> ito lang. Yung tignan na natin yung ano mga idol.
Ano ko
Yung ano, yung...
Sagi.
Oh, Linit! Ah, sabi ba idol? Na, tignan na ito po. Yeah, kilome. Yan, parang luto na mga idol, oh. Saging pang snack. Yan.
Tayo.
Yan po. Ito yung mga idol, yung kamatis at saka sili. At ito, bagoong mga idol. Hindi lang ito masyado ipakita. Bagoong yan.
At kanang
So, ito na, Bombay. Ito mga idol. At kalahati na siguro ano, yung kamatis. Malaki naman. At kalahati din ng ano, sibuyas.
At
Kuha ko Sara Andre. Yan mga idol. At lagyan to ng sili po. Tat. Apat na sili. Okay, kaya dong. Ito mga idol. Parang luto na nga mga idol ah. Luto na yung ano, ah, tawag doon.
Kami kami.
Saging. Yan mga idol. Bako be. Able.
Yan na po mga idol, oh, kinukuha na po ni, ma eh, ni Papa pala.
Yung ano mga idol.
Yan po yung saging.
Saging ah. Pa sarap to mga idol.
Nilipat na po dito sa lalagyanan.
Dara ko lami hinog.
Yan. Idol, oh, saging.
Wow.
Hinog.
Ah.
Mm. Marami po yung hinog mga idol.
Hinog mo na mga idol. Okay, video. Ah, dire, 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 dire lang ka. Ah, ito mga idol, lagyan na idol ng hinog. Bantay, dol gamay. Yan, ang hinog, marami. Dol gamay, dol. Yan, hinog pala mga idol. At, at yung hilaw na naman po.
Ito po mga idol. Oh. Wait lang, wait lang.
At ito mga idol.
Yung hilaw.
Hilaw. Kunti ang hilaw po mga idol.
Hinahinog.
Ayan. Ito na po. So, kain na po mga idol.
Nahinog. Kain po mga idol. Oh.
Pasal, pasal.
Go.
So mga idol, ito na po lahat. Ito na po pala ang saging na hinog at saka itong hilaw.
Hilaw.
At meron tayong saan pa?
Bagoong.
Bagoong po mga idol.
Ginamos.
Oh.
Ginamos diri.
Bago po tayo kumain, ay bago po tayo mag-pray mga idol, shout out muna tayo.
Shout out.
Shout out pala kay Consoladora Mich Michelle.
Shout out!
Or si Kunshing Michelle.
Shout out.
Shout out pala kay Gian Penguin Boy. Shout Cherry Ganda po pala.
Shout out!
Shout out. Shout out pala kay Baby Kiara Chubby Face. Shout, Shout out pala kay Mafe Eugenio from Hong Kong po pala.
Shout out! Eugenio. Mapi Eugenio, shout out.
Mati Eugenio, shout out.
Shout out.
Pang Hong Kong.
Shout out pala kay Eloyd. Shout out.
Shout out mga idol.
Pala kay Shamira or Shimira?
Bagoong.
Shimira.
Hmm, depende mo.
Shimira po. Shout out.
Shout out!
Oh, yan
Mga idol, oh. Shout out po ah. Ginamos.
Shout out pala kay Mary Buko. Shout out.
Shout out Mami Review ko.
Shout out pala kay Jennifer Alito. Shout out.
Shout out!
Shout out pala kay Wencesley and Manfred Stott.
Alito, shout out.
Shout out.
Shout out.
Shout out pala kay Mark Louis Manyo.
Shout out!
B T Wells.
Especially po pala kay Nanay Rosana, kay Tita at kay Tita Nicole.
Shout out.
Inday, shout out to mo Inday. Kaon ta ginamos Inday oh. Tagang kayo. At Nanay Rosana, shout out.
Especially- Especially, especially po pala sa inyo mga idol.
Sa lahat palang nanonood itong video. Shout out.
Oh, shout, out po sa inyo.
Lahat na nanonood sa naka, nagustuhan sa
Nakagusto sa eh, Oh, na.
sa aming channel.
Opo.
So pray din, mag-pray pa rin tayo mga idol. Kahit ito, pray pa rin. Yeah, pray.
And Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Lord, maraming maraming salamat sa blessing na mo inibigay sa amin. At Lord, sana marami kami video, subscriber at monetize ang video namin dahil malaking tulong po sa pag-aaral namin magkapatid, sa pamilya,
Pamilya namin at sa channel namin, Castro Mini Vlog.
Amen.
Gutom na kayo mga idol.
Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Opo.
Kutsara bi, inita ay, kutsara ulit.
Deg.
Pwede kusa. Kaya mga idol oh.
Sa man akong kanan.
Hmm? Saan?
Ito po, mga idol. Oh.
Yan. Hinog.
Init kayo.
Hinog eh. Ah.
Mm.
Pa, bili pa.
Kutsara sama.
Mm. Mm.
Bili pa.
Mm. Ayan. Tayo
Ang mga idol.
Mm.
Mm. Bisa eh.
Yan. Lord, hilakon ko tungod sa kainit.
Oh. No, sa. Mm. Mm. No. Mm.
Mm.
Mm. Mm. Na. Mm.
Kain po mga idol.
Ano? Kada po.
Mm.
Mm. Sarap.
Yan po. Um.
Shout out pala nimo. Nanay Rosana, shout out, ma'am. Aw, nanay di ay. Shout out. Ma'am, shout out. Belated pala happy birthday sa iyo, ma'am. B T Well, shout out. Mm.
Um, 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 um.
Nga eh.
Hmm. Wala. Hinog. Hmm.
Kain po.
Hilaw ni.
Hinog na. Ano na? Yan. Kain po. Day, shout out day. Kaon na day.
Ubos na kaon. Bago ba isa pa?
Abi ko
Palihog.
Hmm.
<laughs> Abi ko kanang kuan.
Ubos na lang kaon.
So mga idol, ah, bale ano na siguro. Dito lang siguro ang video to. Kaya kasi busog na kami, no?